Pinuri ni Taguig City Mayor Lani Cayetano ang dalawang magigiting na babaeng pulis na miyembro ng Taguig City Police matapos na tanggihan ng ₱182,000 na suhol ng isang Chinese national kapalit ng pagpapalaya sa kaibigan nitong Chinese na naaresto sa ipinagbabawal na droga. Kinilala ni Mayor Lani ang dalawang magigiting na policewoman na sina Patrolwomen Monalisa Bosi at Charmaine Galapon na kapwa nakatalaga sa Taguig Police Substation 1 sa BGC, Barangay Fort Bonifacio. Ayon sa alkalde, sina Bosi at Galapon ay isang halimbawa ng mga pulis ay patuloy na tapat sa kanilang mandato na magsilbi at protektahan ng mga kababayan na walang anumang kapalit na halaga. Aniya, patunay lamang na ang dalawang babaeng pulis ay mahalaga sa kanila ang integridad ng kanilang trabaho. Inalok ni Bosi at Galapon ng suhol ng isang Chinese national na nakilalang si Bin Lee na isang sales manager ng halagang 182,000 pesos sa kapalit ng pagpapalaya sa kaibigan nitong naaresto sa illegal drugs na si Deng Jiliang.
Sa nakaambang tigil pasada ng mga transport group sa darating na March 6 to 12, nais ipabatid ng inyong lingkod ang mga paghahanda ng pamahalaang lungsod ukol
Hindi nagpasilaw ang dalawang babaeng pulis, sa halip ay inaresto nila ang nanuhol na si Lee. Ayon dito kay Mayor Cayetano, isang magandang halimbawa ang dalawang babaeng pulis hindi lamang sa kanilang hanay kundi sa lahat ng mga kawani at opisyal ng gobyerno na mas nangibabaw ang pagiging tapat sa tungkulin sa halip na tanggapin ang malaking halaga ng pera na alok sa kanila. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon na tinanggihan ng Taguig City Police ang suhol na malaking halaga dahil nitong Enero lamang ng kasalukuyang taon, dalawang pulis din ang inaresto ang isang Chinese national na nagtangkang manuhol sa kanila ng mahigit sa ₱100,000. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.